Kuya, ay pera.
Eh, ano, hindi pa lumalayas.
Abnormal.
Send mo sa akin.
Abnormal ka.
Send mo sa
Hingi ka pang pera. Umayos ka dito, wala kami pera. Mama, bigyan mo. Mama, bigyan mo.
Parang pasyo.
Souvenir.
Mama, bigyan mo.
Papakita ko, hindi ka mo, eh. Nung pagka may anak si anak, eh, ko na
Kamukha ni Wiwit. Kamukha ni Wiwit. O, ano muna English ng bintana?
Cellphone.
Sabi, pulubi ka lang, cellphone pa hihingin mo. Ano ka, abno ang ka. Umalis na ba? Ano muna English ng bintana? Bibigyan ka namin.
Mamali mo sa 500 ang hinihingi. Wala ka 500.
Ano ba gusto mo? Ano gusto mo? Lima lang, Papa. Bigyan mo lima kasi nung lumayas siya doon. Hindi nakakatakot. <laughs> Mama, bigyan mo ng lima. Ay, lumayas doon.
Video mo kasi.
Oo, ayos din yan. Badyaw.
Magsasayaw ka nga, anak.
Yan na. Yan, nangangalabit na. Bigyan mo na kasi, Mama.
Pero, Pero na may huli.
EJ, pengan lima. Pero, Mama, Mama, Mama.
Eh, hari,
Mama, Mama, bigyan mo. Ah, bigyan mo. Oo. <laughs> Ah, Mama, Mama, kita mo. Ah, ay, bigyan mo. Oh.
Tawad po, mas ka na dyan.
<laughs> Ayaw. Ayaw.
Choosy ka pa.
500, oh.
Choosy ka pa. Gusto mo yung cellphone eh, nakikita.
Bigyan mo na kasi cellphone mo.
Bigyan mo na yung cellphone mo. Ano ba? Baka di makapag-ML ng cellphone. Kawawa naman, pawis na pawis.
Mahirap po kamo pulubi rin na.
Di ka na, di. Kapapakainin mo kaya?
Bigyan niyo ng ano, tubig.
Ba, konti lang ulam natin tsaka yung kanin.
Gusto bang kumain, bata? Ha? <laughs> Umaakyat na, Mama.
Dadaan niya sa butas.
Umaakyat na. Mama, umaakyat na.
Ay, ay, dadaan na sa butas.
Yung mga huli ka. Ari, Mapigtas yung
EJ, tingnan mo si Ari. EJ, tingnan mo, may pulubi dito sa labas. EJ, yung kapitbahay natin, nakawala, <laughs> di napainom ng gamot. Tawagin mo yung nanay na yun. Tawagin mo yung nanay na yun. Ayun, dala niya yung tali niya. Ayun, dala niya yung tali niya. Ayun.
Nakawala lang eh.
Nakawala nga. Ay, umalis na. Ay, ay, umalis na. Umalis na, ay, umalis na. <laughs>